Ano na ba yung mga nagawa mo for twenty twenty-four goals na pwede mong ma-achieve para yung twenty twenty-five mo ay mas maganda naman kaysa sa previous years ng buhay mo?
Society to discourage your success because you don't need that. You just need yourself, support from those who really, really, truly, genuinely support you. Listen to the, to words of your mentors, listen to the words sa inner heart mo, sa inner system mo, no?
Hello, beautiful souls! By the way, this is Genevie at ako po ay nakabase dito sa Denmark, and today, isi-share ko po sa inyo na alam mo ba pwede mo nang pagkakitaan ang iyong TikTok at Facebook na walang quota, hindi required yung selling at walang hard inviting.
And, you know, you don't celebrate all those unnecessary things kasi as the time goes by, you will, you know, you will get notice. Guys, just all those trivial things na binigay mo sa sarili mo, huwag mo nang paniwalaan
By the way, hindi po pala ito investment scam opportunity dahil po pagod na tayo sa mga ganyan na pinapaasa tayo na pwede tayong kumita ng walang ginagawa.
Iwan nyo na yan. Ano ba? <laughs> Diba?
So wala pong ganon dahil lahat ng bagay pinaghihirapan, lalo na yung pagbibuild ng pangarap.
Iwan nyo na yan. Hindi na kailangan. Focus mo. Push! Kasi mid-year na.
So yes, lalo kung ikaw ay O F W, ikaw ay abroad, kagaya ko full-time na nagtatrabaho, na pwede mo at hangad mo na magkaroon ng legit extra income maliban sa sahod mo dyan, pwedeng matulungan ang iyong mga goals na ma-achieve.
Kaya nga tinawag natin itong mid-year push. Kasi baka nakalimutan nyo. Nakalimutan nyo na malapit nang kumanta si Jose Mari Chan. Ready na ba kayo sa Christmas? Ready na ba kayo sa New Year? If your Christmas and New Year is not really that nice the last time you celebrate it, make sure that your Christmas and New Year soon will be more beautiful.
So, beautiful soul, kung gusto mong malaman paano ko kinita sa pag-Facebook at TikTok yung hundred fifty thousand in two months, mag-comment ka ng yes.
Na dapat kontento ka na, na dapat masarap na yung hinahanda, na dapat may mga regalo ka na sa mga mahal mo sa
See you, beautiful souls!